Hello, hello, hello! Good morning, good morning! Nandito na kami ngayon ni Papzy sa Guimba. Ito, Papa! Saan na yon? Ay, malayo pa pala. Ayan, maghahanap kami ng ano, ng cooler, cooler. Para pag yung nagta-travel kami ni Papa, meron kaming ginagamit. Wala kasi kaming nababaon minsan na malamig na inumin, malamig na soft drinks ni Papzy. <laughs> Ang daming tricycle, ang daming sasakyan dito sa bayan ng Guimba. Ayan, maaga pa kami guys. Dito Papa, oh. Sa side na yan. Maaga pa kami guys. Yung iba nagbubuk magbubukas pa lang sila ng shop. Eto, dito, dito. Mm. Dulo. Ay! <laughs> Good morning.
Good morning po.
<laughs> Yung cooler ninyo, saan gawi? Dito? Mm-mm. Ay, meron pang mga ano dito, Papa, oh. Pamunas. Oo. Kuha tayo mamaya. Morning. <laughs> Ay, walang daanan. Dito na lang.
Saan yung cooler?
Oo. Ay, ayun pa, oh. Oo nga, buti pa dito meron. Doon sa pinaghanapan namin, wala eh. Ang lalaki, Papa. Ay, ayan, oh. Tingnan mo kung magkano yan. Oo.
five hundred.
Ang lalaki, oh. Ay, yung maliit siguro yan.
Oo.
Yung square. Ayan, oh, susunod. Tingnan. Ay, kaya ito. Ito. Okay, ayun, ayun yung nasa taas.
Oo.
Sige.
Check namin sa taas.
Ito.
Saan po?
Paki-check ito at saka yung nasa taas na yun, yung kulay blue.
O yung pinakamaliit.
Oo, saka ito. Eh, pinakamaliit ba yan yung ito?
Opo. Tapos yun po, hindi po, susunod po yun.
Pareho din ba yun? Kasunod yun, ano? Oo, yung kasunod. At saka ito. Mm-mm. Ayan na, yung water cooler na ano, na hindi lang water pala, yung cooler na pinapangarap ni Papzy.
Oo.
Ayun na.
Talaga ng mga mikos.
<laughs> Kung saan-saan kasi, oo.
Talaga ng mga mikos-mikos.
<laughs> Ah, oo.
Kakayanin ko na.
Ayan. Ay, pwede na yan yata, Papang. Magkano yan?
six sixty-five po.
Six, six.
Etong mas malaki itong kasunod.
Ito po,
Oo.
Ay.
five oh five.
Ay, hindi. Yung kasunod nito, yung susunod.
Ito po, one thousand twenty.
Pangatlo. Magkano?
Patingin nga kung gaano kalaki. one thousand twenty. Ay, sobrang laki, mahal. Okay ba?
Okay na.
Para namang ano eh.
thirty liters.
Ha?
Magkano tawad ko?
Kulang.
Pa, ginawang palengke. <laughs> Ha?
Pula na lang.
Pula?
Oo, pag blue.
Ah, sige.
Pula.
Tignan mo yung loob. P- pwede naman i-check ano? Para, kuan.
Baka may
<coughs> I-check muna natin. Kasi malayo kami. Mm-mm. Yan. Yan na. Natupad na yung pangarap niya. <laughs> Magkaroon ng ano, cooler. Hawakan mo na pa. Hawakan mo na pa pa ah. Pang, hawakan mo na ah. <laughs> Mm, ayos. <laughs> Baka mamaya kasi may bitak doon sa loob eh. Hindi natin mapansin. Orocan din siya.
Opo.
Mm. Jaran. Ayaw ah. Mm-mm.
scooper pa ng yelo ng so okay na.
Mm-mm. Mm, pwede ka na magtinda ng palamig. <laughs> Ng ano, gulaman. Sa gulaman. Ayan, bumili ako ng ano, pagkain nila Sky. Ito yung gustong-gusto nilang pagkain eh, kasi hindi maamoy. Kahit na beef siya, hindi siya mabaho. Meron kasi napakatapang ang amoy eh.
Ay, sila sa
<laughs> Maagang maaga pa. Ang dami ng tinda dito. Hoy! Fresh na ano, katay. Mm. Ito yung mga bangus dagupan. Mm. Oh, dito naman yung mga ano, gulay. Maluwang ito guys. Tapos mura pa ang mga gulay dito. Kumpara naman sa Kuya Po. Sa Kuya Po talaga ang mahal-mahal. Pero ito yung suki namin. Ito yung talagang nagsusupply dito. Ayan oh. Tama na. Ang dami na. Hanap kami ng ano, pineapple juice ni Papa. Hindi kami bumili doon sa ano eh, kabila. Ito si, ay, dito yun. Dito yung mga juice. <laughs> Ah, dito, dito, dito. Dito tayo. Puro ganito pala. Mm. Pineapple. Oo. Kahit yung bagong na nabili ko, kamahal. Hi guys! Ang dami namin na pamili ni Papzy ngayon. So ayan. Dito sa loob ng tricycle. So pauwi na kami guys. Nakabili na namin yung dapat namin bilhin ni Papang.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy. You heard what I said. I blame you, lover. I'm out of my head. Some days my fear has me frozen. I'm brave and I'm broken. My soul is wide open.
Guys, nag-shower lang ako. Mainit kasi. Ayun din, naka-shower na rin siya. Tapos lulutuin niya yung mga ano, mga nasa rep. Hindi na rin kami bumili ng mga ano, laman ng rep. Init guys, bumili ako ng ano, soft drinks namin ni Papa. Ito yung kalahati. Ito ni Papa yung ano, yung pusit. Ayan. Tapos may toyo din.
Oo.
Oh, sarap. Tapos ito yung, ano ito?
Chicken, chicken.
Yung chicken. Ito yung chamken ng mga baby ko. <laughs> Oo. Mang-chamken na ba kayo, baby? Ha? <laughs> Ang bilis eh, kasi gutom na po kami. Tama nga. Tagal-tagal naman ni Papa ng chamken namin. Gusto niyo yung chamken? <laughs> Kunin natin yung kainan ninyo. Sige, maghihimay na si Mama. Mainit pa yata yung chamken. Ha? <laughs> Hmm. Himayan na natin sila ng chamken. Ang init pang sarap. Parang binarbecue ni Papa. Marinated kasi ito, guys.
Yan yung binili ko asukal o saka iodized. Nandito pa rin. Meged. <laughs> Chemken sa mainit na panahon, tanggalin natin yung balat. Ay, wala nang balat. Yung iba. Mainit pa pala, my dear. Kasi itong chemken na ito, yung kwan ito, chicken breast. <laughs> Eh, ang init, anak. Wait lang. Ayun yung dalawa, oh, nakanganga. Mm.
Chengken.
Mm-mm. Kay mama yung skin ng inyong chemken. <laughs> Mm. Mainit. Palamigin natin. Mamaya merienda natin ito, Papa. Yung ano, yung, ano ito? Palabok. Lagay ko kaya muna sa rep. Baka mapanis eh. Wala tayong meriendahin mamaya. Uy! Ang galing talaga. Wala na naman kuryente. Very good. Ganito, araw-araw na lang. Mm-mm. Paano ba yan? Hindi ka naman makakapahinga pala. Kasi walang... Huh! Ang init. Ay, ay, yung ano? Yung rep. Wait lang mga loves. Baka biglang magkakuryente yung rep natin. Masisira kasi yun. Oh, very, very sorry guys. Napawisan na talaga ako. Ayan. Nakasando ako kanina. Pero nagpunta kasi ako sa ano, sa labas. Bumili ako ng yelo. Buti nakabili na ako ng yelo, ano? Yelo. At saka soft drinks namin ni Papa. Sobrang init kasi parang kailangan natin ng soft drinks ngayon. Don't worry guys. Hindi naman lagi. Nabutan patuloy itong chemken ng mga bebe. Wait lang mga anak. Hala siya, kainit. Ay, kainit. Ayun. Teka. Lagay ko ito. Baka makalimutan. Sugar. <laughs> Yung brown sugar na binili namin. Tabi ko dito sa inumin. Ay, kakapagod pa, balik-balik po. Tapos ito yung ano, pagkain ni... Ayan. Pagkain ni ano, ni Jamila. Tapos, mag-iwan kami ng chicken niya. Chamken, naluto na, nasa rep. <laughs> Tapos ito, butiki.
Ano ito? Uh, pangi-spray namin dito sa loob ng bahay. Iuubos namin yaan. Linis pa more! <laughs> Linis na linis! Ako naman guys, dito sa lanay, matatapos na ako. Saka dito sa kusina, nilinis ko na rin. Ayan. Walang maiiwanan na bakas ng alaala. <laughs> Ang init! Tapos na ako guys. Si Papa na lang. Doon sa kwarto, nakapag, nakapag-map na rin siya sa kwarto. Ito, iaasog kong dito para walang allowance doon sa likod. Balik na lang natin kapag ano. Ayan. Oopsie. Ganyan. Oh. Okay. Okidok. Okidoki. Kahit mainit ang panahon guys. Talagang ganyan, kailangan na mag ano, na mag-mop, maglinis. Hindi naman pwedeng hindi linisan ang bahay. Hindi naman exempted kapag ano, mainit. O tara na, sama na kayo doon sa kwarto. Dito lang sila nakaabang. Pero papaliguan ko sila guys. Tara na, tara na. Doon, doon tayo, doon tayo. <laughs> Hi guys. Ayan kami ni Papa. Nag-ano kami? Nagmimerienda. Palabok at saka juice.
Kaya tayo.
<laughs> Tsaka tubig na malamig. Kain tayo guys. Nabili namin ito kanina sa bayan. Kain, kain. <sighs> Kakagutom na gutom kaya ako.
Ito tayo pwede.
Mamaya sa Chemken ulit. Chemken. Marami kayong Chemken.
Mm.
Mag-Chemken na lang kayo mamaya. <laughs> Si Sky, hindi mo mapapakain niya ng basta-basta eh. Masyado siyang mapili. Masyadong ano. Magaling yung kanyang ano, magaling yung kanyang utak. <laughs> Pag napakain mo na siya ngayon, lalo na yung sausage nila, wala, hindi ko siya mapakain. Ay, kabayo. Ayan, kabayo. Sarap nito. Kain guys. <laughs> Mm. Sarap lang ng buhay na ganito. Pag nagutom, kumain. <laughs> Kain po.
Sky! Ay, Papa, nakabukas yung ano, yung C R. Alam mo na, ang, ang kinis talaga ng ano nito, oh. Hayaan mo na yun, nak. Ang kinis ng ano niya, oh, ng skin niya. Ang puti, ang linis. Hayaan mo na yun. Huwag mo nang pakialaman yun. Ikaw naman. Pag tumahol si Jamila, tatahol ka din. Oh, paano naman yun? Tapos, habang ganyan, tinitignan-tignan ko kung may ano sila, malinis yung balat-balat nila. O baka may alien na. Halika dito. Ganyan, mahilig yan. Tinatakasan niya ako. Halika dito, dito, dito. Natakasan niya si mama. Mm, dead ma. Sky! Shh! Halika dito. Halika dito. Dito, dito, dito. Bilis. Halika na, halika na. Uy, oh, halika na. Akyat na dito, dito. Akyat dito. Come on, come on. Come on. Come on. <laughs> Parang maliit na bata. Come on. <laughs> Halika na. Oh, akyat na. Akyat. One, two. Wait, wait, wait. Wait, Bella. One. Teka, bubuhatin natin si... Uh, uh, Papa, I cannot. O, di pa ah. <laughs> Very good. Good job. Good job yung bata na yan. Ayan, kukulakulagtit na naman. Kukulakulagtit. Oh. Ala, sinasapian. <laughs> Ayan na. Oh, alika dito, alika dito. Sky, no. Huwag mo lapit. <laughs> Eh, style niya talaga yan pag natutuwa siya. Mm, mm. Bella? Belle? Bella, ito din, oh. Binawasan ko naman yung kanyang balahibo kanina at kaano na naman. Kabilis. Mababa ng balahibo ng mga ano na ito. Oy, ay, shh. Dito ka. <laughs> Haba na ng ano niya. Aba, nangangati, nangangati. Hmm, kako na nga ba eh. Yan na naman ang trabaho niyo. Sige. Pagbigyan. Mm. Sorsogon! <laughs> Hello, hello, hello!
Shoutout sa mga taga Sorsogon dyan.
<laughs> So, ayan, papunta kami ng Sorsogon ngayon, guys.
Thank you po, next window.
Nandito na kami sa Lipa. twenty-two hours yata siya nag-drive.